Guys, good morning everyone. Hello netizen, welcome back to my channel. Welcome back to my vlog. Today is Friday, ah. Today is Friday, ah, malap weekend na naman guys, no? So ngayon guys, pag-uusapan natin ang mga katanungan ng iba, no? Nagtatanong sila kung ah, kapag ikaw daw ba ay may apam ay marami ka ng pera. Anong klase bang tanong yun? <laughs> Hindi ko mo nagka-apam ka guys. Iba-iba kasi yung mga apam. Sa pagkakakilala ko, kasi marami rin ako mga kaibigan na halos ang mga kapareha, ang mga kasama ay mga apam. Yung tinatawag yung apam ay foreigner, para maintindihan nila, foreigner, foreigner, no? Yon. Pero guys, karamihan kasi sa ating mga, karamihan sa aking nakita at nakakakilala ay talagang ang mga apam nila ay, oo, may pera sila kasi mga hardworking yan guys. Totally mga hardworking ang mga apam. Walang apam na hindi katulad sa atin na ah, medyo tutulog-tulog lang. Ang mga apam talaga inilalaan nila yung buhay nila sa pagtatrabaho. So, sila ay mga komple- complete ang kanilang mga retirement, kumpleto sila ng kanilang mga benepisyo kasi yan ang unang-una nilang pinaghahandaan sa kanilang future, guys. No? Kaya naman, ang mga apam, karamihan nagugustuhan nila ang mga Pilipina kasi ang mga Pilipina maalaga. Pero hindi lahat ha, hindi lahat ng mga Pilipina ay maalaga at um, mahal talaga ang kanilang apam. Aminin na yan, may mga kapwa tayong Pilipina na kumbaga sa ano, um, naghahanap lang ng mga kasama para, uh, sabi nga ang biro ay makaraos na sa buhay. Ayan, may nakaahon na naman sa buhay. Yun. Pero ayun kasi mga apam guys is matatalino yan. Hindi yan sila mga ano, mga puro lang patient, no? Ang mga apam kasi guys, nasanay sila na sila ay independent, uh, independente, no? Uh, nagsusulo, maaga pa batak na sila sa trabaho, at kaya sila ay talagang may mga apam din na naluloko minsan kasi sa kaidara na at uh, dala ng first time experience sa mga Asian woman na akala nila mahal sila pero hindi pala. Nagtatagal tayo sa mga apam natin kasi uh, tayo ay mapagmahal, maunawain, at maalaga. Yun ang mga kanilang mga kategory talagang number one na hinahanap. Pero kung makaka-encounter ka ng apam at gusto mo palang magka-apam, eh, pagka hindi pa nga kayo nagtatagal, hihingian mo na kaagad ng mga pera o ano man yung hihingiin mo, eh siguradong madidismayado yung iyong apam na kakilala. Kaya kung ikaw talaga sigurado na sa iyong ginagawa, at wag naman natin lulukuhin yung mga apam guys, mababait sila.
Tao rin sila katulad natin. Kaya sasabihin ko sa inyo, ang mga apam ay katulad din natin, nasasaktan, nahihirapan, at nagmamahal, di ba? Ganon din tayo. Para magtagal kayo ng apam nyo, eh talagang kung ano lang yung mga kailangan at kailangan nagkakasundo kayo. Sige, siyempre, hindi naman kung apam na eh, nakaraos ka na sa buhay. May mga apam din pong mahirap. Hindi lahat. Parang tayo lang, parang may Pinoy, may may mayaman, may mga second level, may mga third level, mga ganon. Kaya kami nagtagal ni Apam, ni Mister, kasi kami ay talagang um, kung ano yung nandyan, yun ang pinagtsatsagaan namin. Yun. Maunawain si Mister ko, maalaga, at ganon din yung ginagawa niya sa akin. Ang number one ko dyan hindi ginagawa, guys, yung i-take advantage ko siya. Or ano yung mga gusto ko, bilhin ko, ano yung mga gusto ko, gawin ko. No. Kailangan ang lahat is consultated pa rin sa kanya. Kinukonsulta ko sa kanya. Pag medyo ayaw niya, di, ayaw niya, di, wag na. May rason siya kaya ayaw niya, no? Pero I've been insisting pa naman. Ini-insist ko pa naman kung talagang makakaganda. Hindi nauunawaan niya naman yan. Kailangan, guys, more on talaga understanding. Nagkakaunawaan kayo. At sana wag nating pirahan. At sana, kapag nagsama na kayo ng mga ilang taon, wag naman nating lukuhin, guys. Matuto tayo, makontento, at tayo ay mayroon tayong uh, prinsipyo na may ano tayo, may pananagutan. Kung hindi masaya, di maghiwalay. Yung maayos na paghihiwalay, di ba guys? Ayun, sana may natutunan kayo sa aking advice sa inyo, guys. At uh, sa mga katulad ko na uh, naghahanap ng apam or mayroon ng mga apam, uh, mahalin natin sila, guys. At huwag natin silang abusuhin pagkatapos ng uh, lahat na naibigay na nila, yung naibigay niya na ang, ang kailangan natin at nawala na siya ng pera, iiwanan na natin siya. Hindi pwedeng ganun, guys. Kailangan fair tayo sa lahat ng bagay. Gawin po natin yun para ang lahat ay masaya. Kung hindi naman tayo masaya sa pagsasama, ay mag-usap tayo ng maayos at maghiwalay tayo ng maayos, no? Kasi uh, sigurado naman na may maganda kayong pinagsamahan for the beginning until the end. So, mayroon naman kayong magandang pinagsamahan. Kaya, pwede naman pag-usapan, di ba guys? Ayun lang. Bye-bye, guys! Bye!